Hey mga boss, andito nga kami ngayon sa Romantic Baboy Unlimited Korean Grill. Ito ay ang branch nila dito nga sa may Tanza Kawit Road mga boss.
Nila.
At tapat nga niyan ay ang Mega World Maple Grove mga boss. Tara mga boss, samahan nyo kami mag food trip. Alright, let's go! Pagpasok nyo nga dito mga boss, eh makikita nyo agad itong menu. Dumating nga pala kami dito mga boss ng eleven A M. Tamang-tama lang mga boss dahil eleven nga sila nagbubukas. Kaya naman naka-order agad kami at nakapili agad kami ng table. Ito nga pala mga boss yung mga presyo ng pagkain nila. Ito naman sa likod yung kanilang drinks and dessert. Siguro yung iba sa inyo nakakain na dito mga boss. Pero ako kasi ngayon lang talaga ako makakakain dito mga boss. Alam mo naman tayo, doon lang tayo sa mga karinderya, masaya na. Pero dahil nandito na nga tayo, eh enjoy na lang natin to mga boss. Yun eh. Ito nga pala yung loob ng restaurant nila mga boss.
Ang
Laki din, grabe, ang luwag-luwag ng kainan nila mga boss. At habang pine-prepare yung table namin mga boss, sabi nga ng crew nila ay maghintay lang daw muna kami dito sa gilid.
ang
Ito nga ang tropa mga boss at talagang gutom na gutom na rin talaga.
ed at
Dahil unlimited nga ang babanata namin mga boss.
boss
Siyempre, ang technique na ginawa namin dyan mga boss, eh hindi nga kami nag-almusal kaya gutom na gutom talaga yung tropa mga boss.
eh
Sana nga ay hindi malugi itong Romantic Baboy mga boss. Habang naghihintay nga kami mga boss, kinuhanan ko muna yung bawat angle ng restaurant mga boss.
es
Kita nyo yung mga nakalawit na yan, ang dami, di ba?
is
Yan nga yung exhaust nila. Yan nga din ang nagpapapoy ng mga uling nila mga boss. At after five minutes mga boss, ito at malapit na matapos ang preparation ng aming table.
at et
Siyempre mga boss, assorted na yung in-order namin. Meron na nga dyan bulgogi, meron ding pork, sweet and spicy mga boss.
boss
Siyempre yung favorite natin na kimchi, hindi mawawala dyan mga boss. At hindi ko na nga iisa-isahin yan mga boss dahil alam ko naman na kumakain din kayo sa mga ganito. Ayan, syempre meron din sila mga side dish mga boss, kompleto din sila dyan. At syempre hindi pwedeng mawala yung mga flavored na sausawan nila mga boss. At dahil gutom na gutom na nga kami, hindi na namin pinatagal at nagluto na agad kami mga boss.
boss eh
Yon, at nakapwesto na nga kami. At nang makaluto na nga kami mga boss, syempre binakbakan na namin agad yan.
eh s.
Let's G, kain na na mga boss.
At eto ang matindi dyan mga boss, hipon nila ay unlimited din.
Yung
Kung ikaw nga ay nakakaubos ng isang kilong hipon o higit pa, eh kayang-kaya kang bigyan ni Romantic Baboy mga boss.
pa
Para sa akin mga boss, from one to ten, ten is the highest. Si Romantic Baboy ay makaka-perfect ten sa akin mga boss. Kaya kung naghahanap kayo na unlimited Sangyupsal, try nyo mga boss sa Romantic Baboy Unlimited Korean Grill. Paano ba mga boss? Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Peace to all. Adios!